Shoutout sa viewers natin. Sir, tanong lang, sana mapansin yung mixer namin, Yamaha din, ganyan. Kaso pag nag-mic na yung delay niya, di nawawala kahit anong setup, sana mapansin, salamat po. So katulad nitong ating mixer mga idol, ano, ang delay, no, iba kasi idol, baka ang tinutukoy nyo rito ay yung huli yung inyong music o yung pag nagsasalita kayo dito sa inyong microphone, hindi siya nagpa-function dito sa ating mixer. Ilang salita pa tayo bago siya mag-pa-function, ano, dito sa ating mixer or sa ating amplifier. So ang delay kasi dito idol, ito yung nagbibigay ng effect sa ating microphone, delay at saka repeat. So yan ang nagbibigay sa echo ng ating mixer, lalo pag gumamit tayo dito, itong delay, ano. So baka ang ibig nyo sabihin idol na yung inyong microphone, pag gumagamit kayo dito ng microphone sa inyong mixer, ay makailang salita pa kayo bago magpa-function itong ating microphone. So dito idol, baka naglo-lost connection na yung inyong connection dito sa inyong mga dynamic microphone. So katulad nito idol, ano, kaya yung iba, dinadirect na nila dito, hindi na dumadaan dito sa ating XLR connection. Kasi itong madalas idol na naglo-lost, itong pinaka XLR niya ng ating microphone, saka yung pinaka PL natin dito, ano, ito ang madalas na naglo-lost connection dito sa ating microphone, itong connection natin dito sa PL at saka dito sa ating XLR. So dito idol, ano, lalo pag ang microphone ay ginamit na natin tapos hindi pa nag-function dito sa ating mixer or sa amplifier man, tapos nagalaw natin saka siya magpa-function, ibig sabihin niyan idol, naglo-lost ang connection nito. So try nyo buksan itong ating XLR idol, baka yung hinang nito ay nagbibitaw o bumibitaw na, ano, o dumidikit tapos nawawala. Kaya ganong senaryo na maaari na paggalaw nyo ng konti saka siya magpa-function tapos nawawala. Baka yun ang ibig sabihin nyo idol na delay. So naglo-lost connection yung ating microphone. Kasi pag delay idol sa ating mixer, talagang ito ay ginagamit natin sa ating effects ng ating microphone. So pag walang delay yung ating microphone dito o yung effects ng ating mixer, hindi maganda yung ating microphone. Kaya kung minsan maririnig natin na pag gumagamit tayo ng microphone, mahina yung effects ng ating microphone, parang walang connection o parang hindi gumagana yung ating microphone dahil sa effects ng ating pang mic dito. Kasi itong ating delay dito idol, ano, sa ating mixer, ito nagbibigay buhay o ganda ng ating microphone dito. So katulad nito, may naka-mic input tayo dito sa ating channel 1 at saka channel 2 para magka-function yung delay dito, no? Sa mga viewers natin na hindi pa alam kung paano ang function nito. So itong channel 1 at saka channel 2, nasa microphone po yan. So volume natin dito o iangat natin yung pinaka-Epson nito, itong kulay dilaw na to. So kapag nag-volume na tayo dito ng fader, Magpa-function itong ating delay repeat pag na-function din natin ito or napaangat din natin ito yung ating sa pinaka-F-send dyan, no? Saka ito magpa-function yung repeat at saka delay. So malaking bagay itong delay at saka repeat sa ating mixer para magpa-function ito. Ito lang gagalawin natin idol, ano? Main ng ating F-send. Tapos yung microphone input natin dito sa channel 1 and 2. So saka natin ito i-volume yung pinaka-F-send dito o yung pinaka-effects niya para magkaroon ng function itong delay. Para yun sa mga cord nyo na naglulos, kaya kung minsan nagsasalita tayo, hindi nagpa-function kagad dito sa ating mixer or amplifier. So i-check nyo lang idol yung mga hinang nito kung okay pa. Pwede nyo hinangin ulit yan para dumikit pa siya lalo, ano, o madikit natin yung naglulos.